Tila umaasa pa rin ang China na magkaroon ng requalification ng medal ayon sa report ng Sina Sports. Inaantay nila ang desisyon ng ilang opisyal sa Asian Games matapos magkaroon ng dalawang player na nagpositibo sa ipinagbabawal na gamot sa Asian Games. Ito nga ang isang player ng Jordan na nakakuha ng silver at siyempre si Justin Brownlee, ang hero ng ating Gilas Pilipinas na nagpaiyak sa mga Chinese fans. May matinding sinabi naman ang isang Chinese sports media patungkol kay Brownlee. Pero bago yan, daming laro ng basketball, mag-register na sa one x bet at gamitin ang promo code na X B M T V P H para makakuha ng at least seven thousand eight hundred pesos na bonus at maaari kang kumita at manalo sa darating na mga N B A at P B A games. Paano ba mag-deposit para makataya? Hanapin nyo lang yung deposit at napakaraming payment ngang available at recommended siyempre ang GCash. Click nyo lang at ilagay ang personal info. Nga pala, ang minimum deposit ay fifty pesos at pwede ka nang manalo at mag-enjoy sa one x bet. Nasa comment section kung paano makakapag-register. Ayon sa article ng Soho, sinabi ng sports media analyst sa China, regardless daw kung may iniinom si Justin Brownlee na substance o nakakadagdag sa kanya ng lakas, hindi daw maipagkakaila na nagde-decline na daw talaga o humihina na ang lakas ng China pagdating sa basketball, lalo na sa buong Asia. Balitang balita naman sa isang sikat na sports media sa China ang sinabi ng P O C President ng Pilipinas na hindi na mababawi ng China ang gold medal na nakuha ng Pilipinas, na kung totoo naman na may nagpositibo na ipinagbabawal na gamot sa isang player ay walang mangyayaring disqualification ng medal na mapupunta sa China. Ang Chinese basketball delegation ay umaasa at ipinaubaya na sa mga komite ng China kung may gagawin ba daw silang hakbang sa request ng requalification ng medal dahil two to three months ang aantayin para sa investigasyon ng kaso na ito. Ayon naman sa isang kilalang sports personnel sa China na si Su Pang Yu na bagamat nasaktan sila sa pagkakatalo ng China sa Pilipinas ay nandaya pa rin daw talaga ang player ng Jordan at sa ating Gilas Pilipinas. Pinapatungkulan nga nito si Justin Brownlee kapag cheater daw at nandaya ka talaga na dapat maparusahan. Ilang beses pa nga daw itong inuulit ng Chinese sports personnel sa mainstream media dahil may nandaya nga daw na mga player sa Asian Games. Tanggap daw nito na medyo humihina na ang pinakamamahal nilang team sa basketball pero hindi daw dapat pamarisan o itolerate ang ganitong mga player na sumisira sa imahe ng Asian Games dahil daw mataas na competition ng Asian Games. Ang sinabi na ito ng isang kilalang sports personnel sa China ay humakot na ng napakaraming komento at suporta sa mga Chinese fans na sumusuporta sa kanilang basketball team. Ayon pa sa mga nababasa natin, inaantay ng mga fans at sports personnel sa China kung anong parusa ang ipapataw kay Justin Brownlee. Pero base nga sa rules, mga three months hanggang two years ang ban na makukuha ni Justin Brownlee. Depende pa ito sa liga ng paglalaroan nito.
May mga nababasa pa nga tayo na pabirong sinasabi na pwede daw maglaro si Justin Brownlee sa C B A at doon daw nito ilabas ang galing nito sa kanilang liga. Ano man at ano pa man ang sinasabi ng mga Chinese sports personnel at ng mga fans sa China, hindi na nila mababago ang history na tinalo sila ngayon ng Pilipinas at ang Pilipinas na ngayon ang hari ng Asia sa basketball. Iyak na lang ng iyak.